Ang jeep.
Opo.
Nakatingnan ba kayo?
Hindi, na-hold up talaga yung jeep.
Hindi, isa lang hindi.
Ang hold up yung jeep.
Na-hold up talaga yung jeep. Yung jeep na tinatakbo.
Ilan taon, il ilang kaya yun?
Pasahero jeep.
Dito lang tapos,
Anong oras yun, te?
Hindi ka na hold up.
Ba?
Anong oras yun?
Dali na, magkwento ka na.
Hindi pera ikaw daw may.
Dali na wala.
Oy, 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 oy. Sabihin mo.
Ano sabi mo sa ano?
Natin.
Ano sabi mo sa
Gawin natin.
Ano itsura, ano itsura?
Sabi ko, sabi ko, dali lang.
Pero nakatutok yung baril, ah.
Ano oras na ganap?
May baril.
Ano nakuha niya? Kasi may ano, may baril.
Ano oras na hold up?
Meron mga bag.
Eh, yung bag mo. Hindi nila kuha yung cellphone.
Lahat ng mga bag. Maganda na kasi nagkukwento.
Maganda na kasi nagkukwento ba?
Maganda yung bag mo, basket. Hindi kaya, nung pili lang ng cellphone.
Huwag kayo maingay.
Ano, ano, nako, nako.
Ano yan? Kumakain.
Hindi, may pasahero sila. Bali, dalawa dun sa likod ng driver. Tapos, isa, kaharap ko. Harap ko yung isa. Tapos, ubo siya ng ubo eh. May T V yun. <laughs> Parang ganun. Oo. Parang senya. Ubo siya ang ubo. May dalawa na kayo kumukuha.
Hindi kita kinukuha.
Tulad natin yung dalawa.
Eh kasi di ba lalagay natin ito sa ano? Sa T V Patrol. <laughs>
Tapos, tapos,
O dali na, tapos.
ubo siya ng ubo. Tapos, ano, hindi ko na alam kung mahika siya o may T V. Tapos nung ano, pumara yung nandun sa loob, sabi niya para.
Nadidistract.
Tapos yun na, nung bumaba yung nasa harap ko, kinuha niya yung baril niya, tapos tinutukan niya kami lahat. Tapos sabi niya, huwag kayong maingay, sabi niya gano'n. Ilabas, akin na yung lahat ng mga bag niyo. Tapos yun. Eh, syempre yung bag ko, dalawang ko yung bag ko. <laughs>
Mali mo.
Tapos ano, tapos nung, hindi, kinuha yung bag ko, hinihila. Kaya lang nabitawan niya yung bag ko. Kaya ginanon ko na yung bag. Pero kasi kinuha niya yung bag, sabi ko, sandali mo. <laughs> Oo, sabi ng ano, driver, sino ito ah? <laughs> Sabi ng kadabi. Ito na tawa na.
Ano oras yun?
Hindi nakuha, te.
Gabi.
Mga seven thirty. Ang aga pa ng
Gabi.
Gabi?
dati.
Gabi yun, pauwi.
Tapos, nung ano, may nakaantabay na magkabilang motor, doon sila sumakay.
Gabi nga ano.
Ah.
Saan
Look out!
May isang parte na
Meron na yun, look out.
Ano eh, after ng, may, di ba may ano doon, may eskwelahan?
May kinita ba ba?
Yung dinadaan.
Kinita na doon.
Caloocan High?
Caloocan ay.
Hindi, hindi pa, hindi pa kami dumarating doon.
Hindi, hindi aabot.
Ah, Consolacion.
Pagkalagpas mo ng palengke, may kalsada pa doon.
Parang ano, parang dulo.
Oh, ano
System Plus.
Oh, parang, hindi pa, hindi pa.
Atore.
<laughs>
Wala.
Local yun.
Baka pati, baka Fatima yun.
Osmeña, Osmeña yan.
<laughs>
Oo,
Ah, proud, proud of Oo,
Hindi nakuha yung bag. Makinig, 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 makinig!
Oo, tawa
niya proud.
Takot ako.
Wala nakuha sa'yo.
Wala na ko, buti nga kasi ano.
Natakot. Alam mo ba,
Ako, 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 ano.
Alam mo, in connection dyan sa ano mo, yung kasamaan ko, siya nakuhanan.
kasakay mo yung kasamahan niya.
Sa kaibigan niya. Doon din sa lugar na yun.
Kahit
Ay, ay, pareho kami. Ano pangalan?
Main point.
Eh, maliit na babae.
Naka-close mo lahat?
Ang alam mo nakuha sa kanya, yung cellphone ng opisina, cellphone niya,
Ayun! Ay, kasamahan ko yung kuya. Yung katabi ko siya.
maliit, maliit na babae.
Oo, naka-black siyang na blazer. Babae, babae, babae. Sabi ko na nga ba eh.
Tapos, meron siyang two thousand sa kanya.
Ayun, sabi nga niya, kasi katabi ko siya.
Ilan ba kayong naglaman?
Katabi ko talaga siya. Sabi niya, parang nga feeling ko hindi siya nag-aalala kasi nakuha rin yung bag niya. Sabi niya, ako nga nakuha niya yung nakuha niya. Sabi niya, oo. Sabi ko, ate, anong laman ng bag mo? Sabi niya, yung dalawang cellphone, tapos mga I D.
Oh, cellphone niya.
Isa nga daw doon, company phone.
Company phone niya.
Mm, ayun, siguro. Tapos sabi niya, sabi ko, ate, meron ka pera dun sa ano, sa, sa ano, oo, nandun lahat, sabi niya.
Company phone niya.
Tapos, ano, eh, ate, meron ka pa bang pamasahe, sabi niya. Sabi niya, wala na nga. Binigyan ko siya ng twenty pesos.
Ah!
Ano?
Ilang
Bigay ko na kuya, hindi kuya.
Kung sa harap ng Friday, makikita mo.
Tapos sabi niya, sabi ko, kung ate, ano bang ano, ang tawag doon, sabi ko, ate, saan ka ba bababa? Tapos sabi niya, sa may City Hall.
City Hall yun.
Sabi niya, sige, okay lang. Kasi binigyan niya sa amin twenty. Sige, okay lang kasi pagbaba ko, yun na daw, parang gano'n, na bahay na nila.
Bye.
Ah, di mo alam.
Sabi niya, ah, sige ate, kasi baka mamaya kailangan mo.
Pamerienda. Tinanggihan, twenty lang kasi binigay ko.
Ito nga, hindi na nga nakuha ng five pesos. Saan cellphone ko? Para mag...
Ang ganda pa naman ng company phone kasi ano yun, eh, yung bagong model na Nokia N ninety yan.
Oo, sabi nga, tapos sumugod pa yung biyanan niya dun sa, sa ano, sa Pulin.
Station.
Kasi sa ano kami pumunta eh, sa Bagong Bayo, police station.
Yung pinablata niyo.
Dapat dun sa malapit, eh sabi hindi daw nila area yun. Tapos, ano, dito nga sa Bagong Bayo, hinatid kami ng police. Oh, may, ko, may ano kami, ang tawag doon?
Hindi ko mag- Later.
Blatter.
Blatter. Hindi, mali. Ano complaint.
Super ay.
Pumunta kami, tapos yung biyanan niya nandun, biyanan ng yung, yung kasama niya pa siya. Ay, kinuwento niya po sa inyo.
Oo, kaya yung
Oh, yun, yung time na yun, Wednesday yun eh. Molo, para para kami ng bag mo, kuya. Hindi ko na nga gagamitin yung bag ko.
Maliit lang siya na babae.
<laughs> Kuya, ba na yun?
Kaya hindi ka yung driver.
N ninety pa naman ang cellphone ng company namin.
Hindi siya nakuha. Ang daming nakuha.
Ayun.
Tapos,